Nandito na nga tayo sa Rusi Pili. Naubusan na tayo ng tubig. Bumili na tayo kanina ng 500 ml. Maliban sa 900 ml na dala natin. Hindi pa kita. Importante may tubig. Para hindi tayo mag-dito. Halos palabas na tayo ng Pili. Ito na yung ano, pakaliwa pa Ocampo. Ito pa Legazpi yung ano, itong nasa diretso. Lagpas ang ano, lagpas ang 25 km na. Mamaya sukatin natin. Natin sa mapa. Lagpas ng Pili. Hindi ko lang naisama yung panahon. Hindi lumusan lang. Kilometer 453. Tapos, ano yan, Baao yata yan. 12 kilometer. Pwede na tayo abot dyan sa 12 kilometer na yun. Matatapos na natin yung 25 kilometer.
What's up? Andito na nga tayo sa Bula. Tuloy-tuloy pa rin ang ating 25 km endurance from Naga doon sa sentro. Ayan. So nasa boundary na tayo ng Bula. Lalagpas pala talaga ng 25 km. Kala ko hanggang Pili lang. Ayan, nasa Bula Bridge na tayo, boundary. Bula Bridge. Ayan. Ayan. So, konti na lang naman ah. Konti na lang. I think mga 7 km na lang yata ang lalakarin natin. 7 km. Ganda ng ilog oh. Nakaka-relax yung ilog. Ang taas ng tulay. Parang balsa ron. So tuloy natin, kailangan matapos natin ang ating operation. Incremental tayo. Incremental nakaraan 16, 25. So increment tayo. Pag natapos natin ito, I think kung kakayanin. Susunod, 50 km. Yun yung daanan ng tren. Tren. Legazpi to Naga. Ayan, nakalagpas na nga tayo ng tulay ng Bula. Ito ng bayan Pawili. Tawid tayo. Ayan, may lokal dito. Lokal ng Pawili. Distrito ng Iriga. Sa ano na tayo? Pawili. Yun, time check, 4:52 na nga ng hapon. Almost more than 6 hours na nga tayong naglalakad from Naga City. So, ano lang ang pacing natin, yung tamang ano lang. Tamang ano lang, hindi tayo masyadong delikado. Abot na tayo ng medyo hapon na.
Pero okay lang yan. Malapit na. Parang 3 km na lang yata. Ano na natin yung 25 km. Yun. Tapusin na natin to. Time check, 5:23 ng hapon. At 2 kilometers to go na nga lang tayo. Nag-stop over na naman tayo. Ayan, at medyo masakit na sa binti. Ayan. 2 kilometers na lang. So, tapusin na natin to. At halos ano na tayo naglalakad. Magwawalong oras na. Yan ang umilaw na yung mga reflector ng kalsada. 2 kilometers to go na lang tayo. Matatapos ng 25 kilometers natin. Whew! Sana wag na maglobat ang cellphone natin. So, ayan, umilaw na yung mga solar reflectorized. At inabot na nga tayo ng dilim. Almost 8 hours na nga tayong naglalakad. At less than 2 kilometers na lang. Ayan. Nasa ano na tayo? Kilometer 0458. Ayan, 7 kilometer. Ayan. At umilaw na yung mga reflectorized ng highway. At syempre, lagay na rin tayo ng ano natin. Ilaw po reflector. Para safe tayo. Kasi nasa highway tayo. Guys, hopefully matapos natin to. Pero I think matatapos natin to. Umalis tayo doon ng 10:30 ng umaga sa sentro. At ngayon, alas 6 na. Ayan, so almost 8 hours. <clears throat> Almost 8 hours na tayong naglalakad para sa ating 25 km endurance. Purely walking lang guys. Nasa highway tayo, ang bibilis ng mga sasakyan. Ay, nasa gilid tayo, gilid na gilid talaga. Gilid na gilid tayo, baka huwag naman sana mahawi tayo. Ayan, kaya naglagay tayo nito. Importante to, yung blinker. Kailangan may blinker tayo. Ayan, para safe tayo. Ayan.
Dito na tayo sa may Baao. Ayan o. Madilim na. Ayan. Less than na lang tayo. Mga 1 kilometer. Balik na rin tayo. Tapusin lang natin to. Tapusin lang natin tong ating 25 kilometer. Then, balik na tayo. Time check, 5:39. Dito na nga tayo sa Baao. Dito sa Barangay Agdangan. Ayan o. So, less than 1 kilometer na lang yata. Ayan. Matatapos na natin yung 25 kilometer natin. So, almost ano rin, 8 oras. Tapusin natin to, then konting ano lang, video-video doon sa area. Tapos, sakay na tayo ng bus pa uwi para makapagpahinga. Ayun guys, kilometer 459. Ayan, Baao 6 kilometer. So, naka 24 kilometer na tayo. Isang kilometer post na lang. Last 1 kilometer. Nasa kilometer 459 na tayo. Nakalagpas na ng konti. At isang kilometro na lang tayo. Doon sa kilometer 460 tayo. Ayan, dito tayo sa lokal ng Agdangan. So, 1 kilometer to go. Lokal ng Agdangan. Ayan. Pahinga tayo saglit dito sa fuel station. Dito sa Agdangan. Almost less than 1 kilometer to go na lang guys. At mag alas 6 na. So almost 8 hours na tayo naglalakad. Ayan guys, naka 25 kilometer na nga tayo. Pero hinahanap ko yung ano eh, yung kilometer post. Yung 460. Nakita na natin yung 459 kanina eh. Baka nandun lang sa unahan.
Ayan, hanapin natin. Dyan lang. Sana hindi natakpan para mabidyohan natin. Pero 25 km na tayo guys. Ayun guys, na mukhang nakikita ko na yung pang 25 km natin. Ayan, eto. Ayan guys, nasa tabi ng puno ng mangga. Ayan. So, kilometer 460 B5 in sa Baao. Ayan guys, natapos natin ang 25 km. Ayan, 25 km. Nandito na nga tayo sa pang 25 km natin from Naga. Kilometer post 0460 B5. Ayan, somewhere dito yan sa Baao. So umalis tayo doon ng 10:30. Ngayon ay alas 6 ng hapon, so more or less nasa 8 km or 8 hours. So tatawid tayo doon para sumakay ng bus at makapagpahinga. So medyo madilim na. Yan sa likod ng post niya. Ayan, 460 km, P10. Ayan yung going papuntang Pili. So, 10 km papuntang Pili. Okay, dito naman 460. So, papuntang Baao, 5 km. So, tayo tatawid na para sumakay na pabalik ng Naga. Kilometer 460 pang 25 km from Naga. So hintay lang tayo ng bus. Ayan. Bus papuntang Naga para makasakay na tayo. Hintay tayo ng bus or jeep para makauwi na tayo, makapagpahinga. So yun guys, nakasakay na tayo ng bus from kilometer 460. So natapos na natin. Oh, buti nakasakay kagad tayo. So from 10:30 ng umaga, dumating tayo dito sa kilometer 460 ng alas 6. So 6:30 ng hapon. At nakasakay naman tayo kagad ng bus pabalik para makapagpahinga na.